Guys, good morning! Ang dami kong kanin nakuha. Yan, binigyan ako ng anak ko. Kakain na daw ako. Kain tayo ng ano. Ay, tanggalin ko to. Sorry. Sorry guys, sorry, sorry, sorry. Yan, halika, kain tayo. Kain tayo guys, kain tayo. Kain, kain. Mm. Sarap ng sigang. Mm. Good morning and happy Saturday sa ating lahat. Sabi ng anak ko, kain ka na pa. Binigyan ako. Kaya kakain na tayo. Almusal. Mm. Sarap ng sabaw. Mm. Mm, sarap. Higop tayo. Sarap. Sarap guys. Mm. Mm, sarap. Mm, kain tayo guys. Kain tayo. Gulay niya, oh. Mm. Sarap. Mm, sarap. Mm. Sarap. Mm. Sarap kumain. Mm. Sarap. Halika guys, kain tayo. Tingnan niyo yung pusa guys, oh. Ah, tingnan niyo, oh. Andyan na siya, oh. Oh, <laughs> sumisilip, oh. Ayan na siya, oh, sumisilip. Bakit? Gutom ka na? <laughs> Gutom na guys. Bigyan ko siya ng pagkain niya. Nagugutom na daw. Si Meng Meng. Bakit? Gutom ka na? Kain mo na. Kain mo, kain mo. Kain mo. Sige. Oh, eh. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Gutom siya. Yan pa, oh.
<coughs> Gutom si Meng Meng. Sumisilip na kumakain ako. <coughs> Mm. Sarap. Sarap ng sabaw. Thank you so much guys. Thank you. Maraming salamat. Hindi ko na kaya kainin. <laughs> Busog ako. Thank you so much. Thank you, thank you. Maraming salamat. Bye bye guys. Bye bye.